Ay, ay, yeah, ay. May mga nilalang sa mundo ng online. Sa isang laro, sila'y nakaline. Hindi Mobile Legends, hindi din ML. Sa GrowAGarden sila'y naglalaro. Yan ang level, hawak ang mouse, kamay ay mabilis. Pipindot, pindot, walang tigil. Buto ng kamatis, buto ng mais, itatanim agad, huwag maging tamad. Sige, bilis! Dilig dito, dilig doon. Ang virtual na tubig umaagos poon. Baka matuyot, kawawa naman ang mga tanim. Parang totoong minamahal. Hintayin ng kaunti, yan na. Handa na ang ani, hala sige na. Pipindot, pindot, pop, pop, pop. Ang tunog ang mga gulay sang tambak abot hanggang sa bubong.
Takbo sa tindahan, benta na ang virtual na pera, sang tumpok na. Pambili ng bagong watering can na ginto o lupa pa para lumaki ang bukid ko.
Kahit gabi na, matay dilat pa rin. Ang virtual na hardin kailangan bantayan. Baka may damo na sumulpot bigla, o baka may tanim na hindi masaya. May iba naman, hardin ay malawak, parang bukid na nakakagalak. Mula sa simpleng pasimula, ngayon mayaman na sa kalabasa. Sasabihan ka, pre, may space ka pa, bili ka na, mura lang ang lupa. Taniman mo ng melon, malaki kita. Payo nila'y seryoso, parang negosyanteng tunay na. Simpleng laro pero nakaka-addict. Sa bawat tanim may ngiti at kilig. Sa GrowAGarden ang Roblox na sikat. Ang mga player tunay na tapat sa pagtatanim. Sige, ulit!
Kaya kung makakita ka ng player na tulala, nakatingin lang sa screen, parang may problema. Huwag magtaka, baka naghihintay lang yan ng virtual na gulay na pwedeng anihin na naman.